Switch to silent. Stop button. Pause button.
Ayun, isang magandang araw po ulit dito sa Master B Channel, no? So, siyempre, bagong tutorial na naman po yung ating gagawin. So, kagaya ng title, bagong kakayahan ng ChatGPT. So, yan na yung ano, ito yung in-upload ko nung nakaraan. So, di ko lang matandaan na kung anong buwan yun. Pero, may ginawa na ko natin ng tutorial na ChatGPT. So, ito yun. Muli kong gagawa ng tutorial dahil meron siyang mga bagong kakayahan. Meron siyang dalawang kakayahan na paniguradong mapapakinabangan na naman po ninyo. So yung una niyang kakayahan po, actually nung December pa to, yung bago ng yung unang kakayahan niya na pwede mo na siyang kausapin through call, no? So may iba't ibang mga text to speech na pwede nyong makausap dito. So, mamaya subukan natin. So, yung isa pa, nakakapag-describe na rin siya ng picture. So, pwede nyo nang, pwede nang mag-share sa kanya ng picture din, i-describe niya. So, ang gagawin nyo lang, pag sa picture, kung halimbawa sa file manager, double tap to lang, press nyo lang, then hanapin nyo yung share o send, ganon. Yun, pag lumabas na yung share, hanapin nyo lang dun yung chat GPT. Ayan, so ganon din ano sa Messenger, ganon. Tap nyo lang yung receive photo message, tapos may lalabas dito na share. So ito, sundan nyo lang yung ano natin, gagawin natin. So ito.
Accessibility button.
Ito.
Received photo message.
So yan yung picture, no? Tap natin yan.
Save. Name remove more button.
Yan, yan na yung more.
Click to this share button.
Share natin.
More share.
So dito hanapin natin yung chat GPT.
Messenger. File manager plus chat.
Yan, no? Basahin natin.
Characters. Capital C Charlie H Hotel. A Alpha. T Tango. Capital G Golf. Capital P Papa. Capital T Tango.
Yan. So chat GPT.
Default.
So tap natin yan.
Chat.
Then wait lang natin kasi naglo-loading.
Station. Send message unavailable.
Yan, so naglo-loading pa siya.
Menu. Text box. Editing. Dictation. M.
Wait lang.
Delete. M deleted. Text box. Dictation. Send message.
Yan.
Dictation. Text box. Editing.
Sabihin natin halimbawa, i-describe mo nga ang picture nito sa akin.
I describe mo ang picture nito sa akin. Send message. Start new send message. I describe mo ang picture nito sa akin deleted.
Yan, so, basahin natin.
Start new chat. Edit. Start edit. Men. Salerwan. May isang bata at isang babi na tila nasa isang ceremonya o pagtitipon. Ang bata ay may hawak na sertipiko at suot ang puting polo shirt at itim na pantalon. Mukhang natanggap niya ang isang parangal. Ang babi nakatabi niya ay nakasuot ng peach na damit at may nakasabit na ribbon sa kanyang damit. Na posibleng nagpapahiwatig na isa siyang opisyal o may kinalaman sa programa. Nasa background ang mga upuan at ilang tao na mukhang abala sa kanilang mga gawain. Mayroon ding mga speaker at mga wire na nakalatag sa sahig. Na nagpapahiwatig na ito ay isang event na may audio setup. Ang setting ay tila isang outdoor venue na may mga halaman sa. Text box. Editing.
Yan, kulang kasi naglo-loading pa yung, niloloading niya pa yung iba niyang sinasabi.
Dictation. Text box. Editing.
Yan, basahin natin ng buo ngayon.
Larawan, may isang bata at isang babi na tila nasa isang ceremonya o pagtitipon. Ang bata ay may hawak na sertipiko at suot ang puting polo shirt at itim na pantalon. Mukhang natanggap niya ang isang parangal. Ang babi nakatabi niya ay nakasuot ng peach na damit at may nakasabit na ribbon sa kanyang damit. Na posibleng nagpapahiwatig na isa siyang opisyal o may kinalaman sa programa. Nasa background ang mga upuan at ilang tao na mukhang abala sa kanilang mga gawain. Mayroon ding mga speaker at mga wire na nakalatag sa sahig. Na nagpapahiwatig na ito ay isang event na may audio setup. Ang setting ay tila isang outdoor venue na may mga halaman sa likuran.
Ang lupit, no? So, yung kasama ko dyan, yung nanay ko, no? Kasi sa, ano yan, sa moving up. So, tanungin pa natin. Sa tingin mo, anong event kaya ito?
Sa tingin mo anong event kaya ito? Sa larawan, may isang edit menu. Start new chat. Send message.
Send natin.
Sa tingin mo anong event kaya ito deleted. Start new chat edit menu. Nasa background ang mga upuan at ilang tao na mukhang abala sa button.
Wait lang ito.
Base sa nakikita sa larawan, mukhang ito ay isang graduation o recognition ceremony. Ang bata ay may hawak na sertipiko, at ang babi ay mukhang isang guro o magulang na nagbibigay suporta. Ang mga dekorasyon at mga tao sa background, kasama na ang mga audio equipment, ay karaniwang makikita sa mga ganitong uri ng seremonya.
Yun, di ba? Tamang-tama. Ayos. So, yan, yung bago niyang kakayahan, no? So, napakaganda. Napakaganda ng bagong features nito ng Chat GPT. So, bukod sa Be My AI, ay pwede nyo namin pong magamit itong Chat GPT, yung develop ng OpenAI. So, madadownload nyo po yun sa Play Store, no? So, yung isa pa niyang kakayahan, back natin.
Messenger. Recent apps. Close all button. Home screen. Face message. Tele YouTube Play Store. Show Lazada. Chat.
Chat. Space. Space cleared.
So dito, pwede nyo na siyang makausap. Ang problema lang, yung bagong update ngayon ng chat GPT, hindi natin makita yung settings kasi sa settings, pwedeng palit-palitan yung ano, pwedeng palitan yung mga text-to-speech na pwede nyo makausap. Pero sa ngayon, hindi ko makita yung mga settings. Pero sa akin kasi may mga nakaset na eh. Meron na nakaset na text-to-speech. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Ayan. Hindi natin mabiyo yung settings.
Dictation. Start a voice. Start new chat edit menu.
Ayan.
Pop-up window.
Tap natin dito yung settings kung meron.
Details. Temporary chat.
Click natin.
Temporary edit menu. Button. About Sharky, a toothbrush button. Edit menu. Button.
Ano kaya itong button na to? Baka ito.
Temporary chat. Continue. Temporary chats. No model training. No model training if you have custom instructions. Follows instructions if temporary chats won't appear in your history.
Ay, iba to, iba.
Button. About Sharky, a tooth chat.
So,
About Sharky, a toothbrushing shark. Give me tip about shark button.
subukan natin kung
Edit menu. Button.
mabi natin dito yung settings.
Temporary chat not in history, not in history. Temporary chat follows if you have no temporary continue. Temporary chat. Continue.
So, hindi natin mabi yung settings.
Button. About give me tips to write up dictate start new chat edit menu. Button. To automate sending daily tell me a fun fact about their own. Give me edit menu. Start new chat on edit menu. Button. Temporary not in history. Not in history.
Okay.
Button.
Tingin ko may bug yung bago na lang update kasi halos linggo-linggo nag-update yung chat GPT, no? Kaya hindi natin makita yung settings. Pero kung hindi pa kayo nag-update ng application na ito, kung mabi nyo po yung settings, nandun yung mga iba't ibang text-to-speech na pwede nyo pong maset. Sa akin kasi may nakaset na. So, pansamantala, ang susubukan natin ngayon, yung pwede nyo siyang kausapin. So, try natin siyang kausapin.
Menu. Start new chat unavailable. Start a voice conversation.
Yan, start a voice conversation. So, tap natin yan. So, tap natin.
Capabilities are turn on.
On natin yan.
Chat. Dictate text box. Explain super can help text box. Dictation. Start a voice conversation.
Then, tap natin ulit yung start a voice conversation. Magandang araw sa'yo.
Magandang araw din sa'yo. Kamusta ka?
Maayos lang naman. Ito nga pala ako gumagawa ng tutorial sa YouTube. Batiin mo nga sila, yung mga nakikinig ngayon.
Siyempre, kamusta sa lahat na nakikinig dyan sa tutorial niyo sa YouTube? Sana'y mag-enjoy kayo at matutunan ang mga bagay na inyong pinag-aaralan. Keep on learning.
Ano nga pala ang pangalan mo dahil tinatanong nila?
Pangalan ko ay ChatGPT. Anong mga tanong nila tungkol sa akin?
Sino daw ang gumawa sa'yo o developer mo?
Ako'y gawa ng OpenAI, isang kumpanyang nag-develop ng artificial intelligence.
Ah, ganun pala. Sige, maraming salamat. Magpaalam ka na sa kanila.
Wala nga naman, paalam sa lahat ng nakikinig dyan sa tutorial mo. Kung mayroon kayong mga tanong o kailangan ng tulong, huwag mag-atubiling magtanong. Ingat at hanggang sa muli.
Ano nga pala ang mensahe mo sa kanila?
Salamat sa inyong pagtangkilik sa tutorial. Huwag mag-atubiling magbigay ng feedback at mga katanungan. Ingat kayo palagi at salamat sa pagsubaybay.
Yan.
Listening. Voice mode coming. End voice halt. End voice conversation.
That's a great way to end.
At Ganun Pala. Sika Maraming Salamat. Chat.
So, yun po no, yung kakayahan ng chat GPT na paniguradong makakatulong po sa inyo. So, bagaman meron mang problema, hindi natin mabi yung settings. Sa mga susunod na update, sigurado namang ayusin yan, ano? May bug lang siguro at may inaayos sila. So, ayun, maraming salamat po sa mga nakinig.
Stop button.